Sa araw na to, pag-usapan natin ang kahalagahan ng pangalang Yahweh sa mga pahayag ng mga propeta. Propeta mula sa banal na aklat na tinatawag nating Lumang Tipan. Sa maraming pagkakataon, ang Lumang Tipan at ang mga propeta nito ay naghahatid ng mensahe mula sa isang partikular na Diyos, ang Diyos na nagpakilala kay Moises sa pamamagitan ng pangalang Yod, He, Vav, He, Ako nga, I am, o Y H W H, Yahweh. Ang pangalang ito ay hindi lamang isang label. Ito ay pagpapahayag ng realidad at existence ng Diyos ng Israel. Bakit ito mahalaga? Una, ang pagbanggit ng pangalang Yahweh ay nagpapatunay na ang mensahe ay nagmula sa tunay at nag-iisang Diyos, hindi sa mga Diyos-Diyosan ng iba't ibang bansang nakapaligid sa bayan ng Diyos noon. Sa panahong laganap ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, ang paggamit ng tiyak na pangalan ng Diyos ay isang malakas na pahayag laban sa ibang pinaniniwalaang Diyos ng mga bansa. Sa konteksto ng Biblia, ang pagiging propeta ay may malinaw na pamantayan. Ito'y nakasulat ayon sa Deuteronomy chapter eighteen, verse twenty to twenty-two. Ang isang propeta ay dapat nagsasalita sa pangalan ni Yahweh, Yod-Heh-Vav-Heh, ni ako nga, ang Diyos ng bayang Israel, at hindi sa pangalan ng ibang mga Diyos. Sa Lumang Tipan, sina Elijah, Elisha, Samuel, Nathan, Moses, Deborah, Gad, Miriam, Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi ay nagpahayag sa pangalan ni Yahweh. Makikita ninyo ito kahit sa English Bible. Buksan ninyo ang inyong Biblia. There's a capital L O R D, Lord, all capital, na nagsasabi ang mga propeta, "Thus saith the Lord," o sinabi ng Panginoon. Ang L O R D na all capital sa ating mga Bible, lalong-lalo na sa English, ay ang proper name ng Panginoon transliterated. Minsan nagtataka ako bakit ang mga Bible translators natin instead isulat ang transliteration ng Y H W H ay pinalitan pa ng salitang L O R D, all capital. Pagtataka ko yan. At hanggang ngayon, di ko pa maibigay sa inyo ang kasagutan. Mas praktikal na gawin yon, di ba? Sana. Ang pangalang ito ay mahalaga dahil ito ay nagpapatunay na ang mensahe ay nanggaling mismo sa Diyos ng Israel at hindi mula sa sarili niyang kaisipan o sa ibang mga Diyos. Kung ang sinasabi ng propeta sa pangalan ni Yahweh ay hindi nagkatotoo, ito ay isang malinaw na palatandaan na hindi siya totoo. Sabi nga sa talata, huwag mo siyang katakutan. Ibig sabihin, wala siyang autoridad mula sa Diyos at ang kanyang mga salita ay walang bisa. Ito'y galing lamang sa kanyang sarili. Pangalawa, sa pamantayan na ito, Ang pangalang Yahweh ay konektado sa tipan o kasunduan ng Diyos sa kanyang bayang Israel. Ito'y nagpapahiwatig na tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako kahit may mga panahong nagkakasala ang kanyang bayan. Ang pangalang Yahweh, ako nga, ay simbolo ng kanyang katapatan at kapangyarihan upang tuparin ang kanyang mga pangako. Kaya kapag sinabi ng propeta na ganito, ganito ang sinabi ni Yahweh, or sa English, thus saith the Lord. Ito ay hindi lamang isang simpleng pagpapakilala. Ito ay deklarasyon ng otoridad, katotohanan at pag-asa para sa kanyang bayan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ang pangalang Yahweh, Yud-Heh Vav-Heh, Y H W H, sa bawat mensahe ng mga propeta, sapagkat siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. At pwede ito nating gamiting litmus test para sa mga nagsasabing propeta. Sino ang Diyos na nagbigay sa kanila ng mensahe? Ano ang kanyang pangalan? Ito ba ay kapareha ng Diyos na nagpakilala kay Moises na ang kanyang pangalan ay Yahweh, ako nga, Yod-Heh Vav-Heh? O sila'y narito sa pangalan ng ibang mga Diyos? At kikilatisin natin ang kanilang mensahe. Kagaya ba ng mensahe ng mga propeta? O meron silang ibang mensaheng itinuturo? Ito ang pwede nating maging sukatan. At kung hindi sila pasok, bagsak sila sa standard na nilatag ng banal na kasulatan. Maraming salamat.